Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol. Good afternoon po sa inyo. Happy Sunday sa inyo mga idol. Ito mga idol, kung mapapansin nyo. Ayan. Tapos na yung dito sa upper mga idol. Yung, yung nilive ko kanina. Ayan, pinturado na. Naka-stiffener na. At nabuhusan na po. At saka mayroon na yung ridge roll. Kung mapapansin nyo mga idol, yun, ridge roll, diretso-diretso. Ayan, naka-retouch na rin, full ticks. Ayan, kung mapapansin nyo mga idol. Good afternoon sa inyo mga idol. Alas singko kinse na pala. Ayan, uwi pa. Ayan, kung mapapansin nyo mga idol, yan, diretso-diretso ang gutter. Ayan. Tapos, ah, tingnan mo yung mga flooring mga idol. Yan, linis na. Kaya kailangan walang aribaba magaganap para hindi kakalawangin yung gutter. Yan, mapapansin nyo mga idol, yan, diretso-diretso yan. Ah, inuna lang namin itong mga idol yung min para makapagkisami sila. Yan, nagsisimula na sila magkikisami. Ayan, importante natapos namin yung min. Ah, kahapon kami nagsimula, two days pa lang to mga idol. Yan. Yan, mapapansin nyo mga idol, ayos na rin to. Yan. Yan, wala ring aribaba yan mga. Yan. Tapos na rin to mga idol, yan. Mapapansin nyo, walang aribaba yan. Yan. Okay, shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo. Finish na itong babaw sa, sa ibabaw mga idol. Yan, may splashing na, may ridge roll na, may stiffener na, at saka nabuhusan na. Ayan, dito sa ibabaw dito mga idol. Ayan, yung binlag ko kahapon, nung kahapon. Kung mapapansin nyo mga idol, ito na lang ang gagawin namin. Yan, at saka yung spandrel. Yan. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol. Good afternoon po sa inyo. Ayan, ayos na mga idol, ganda. Masisiyahan si attorney rito. Yan. point five to mga idol. Ah, yun yun. Yan. Ganda mga idol, mga follower. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol. Good afternoon po sa inyo. Finish na naman to sa ibabaw mga idol. Ah, importante natapos namin para yung mga mason at saka mga pintor, mga nagkikisami ng mga hardiflex, eh, kailangan makagalaw din sila. Yan ang kailangan natin. Uh, tulungan lang para uh, hindi rin sila mabibitin din sa baba. Uh, kailangan eh ma makagalaw din sila kasi lagi dito umuulan dito sa Calamba, Laguna. Ah, ano, sa Mabitac. Ah, Mabitac to mga idol, hindi Calamba, Mabitac. Yan. Ayun mga idol, oh. Kung mapapansin nyo, yan. Tapatan yung yero niyan mga idol, yan. Yan. Okay, thank you. God bless mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol ko at mga follower ko. Yan, baba tayo. Mga alas singko na rin. Malayo pa ho yan. To Taytay Rizal.
Ligpit na yung gamit. Ligpit na yung gamit. Aray ko. Hirap bumaba. Ayan mga idol. Pansin natin. Yung isang kasama ko mga idol, ah, nag-spandrel na rin. Nag-start siya ng spandrel. Ayan, mapapansin natin mga idol. Ayan mga idol, kung mapapansin nyo. Ayan. Ayan mga idol, naka-start na sila. Ito yung ventilation namin mga idol. Ayan, pasingawan yan para hindi mabi-, mabibitak at yung mga pintura. Ayan, mapapansin nyo mga idol yan. Sa kabila mayroon na. Ayan, nandun na siya sa taas. Mapapansin, naka-start na ng yung isang latero ko ng spandrel. Ayan, mapapansin nyo mga idol yan. Ayan. Okay, thank you. God bless mga idol, mga follower. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Sunday. Ayan, naka-start na mga idol. Ayan, ayos na. Ganda. Okay, thank you. God bless. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Sunday. Thank you. God bless.